Naglakad pauwi si Mara mula sa tindahan sa kabilang baryo. Maliwanag ang buwan pero makapal ang ulap. Dumadaan siya sa makitid na daang may matatandang puno at damong lampas tuhod. Tahimik ang paligid. Hangin lang ang naririnig niya. Bigla, sa gitna ng katahimikan, may umalingawngaw na iyak ng sanggol. Mahina sa simula pero palakas ng palakas. Wah! Wah! Napahinto siya. Bata? Sa ganitong oras, pumintig ang puso niya. Sinundan niya ang tunog hanggang sa makarating sa may ugat ng isang lumang puno. Doon, nakabalot sa maruming lampin, ang isang sanggol, nakaupo, nanginginig. Lumapit siya at dahan-dahang kinuha ang bata. "Kawawa ka naman," bulong niya. Pero habang yakap niya ito, naramdaman niyang parang bakal ang bigat ng sanggol. Umiinit ang balat.